What's up guys, Master Dryx naman. So, andito ko ngayon sa Kaywayan in Santa Barbara, Iloilo. So, sa Barangay Rodriguez, uh, may set up ako ngayon dito. So, nakita nyo man sa likod ko at hindi pa tapos yung setup ko. So, ayan pa may ibang mga gamit. So, mag-intro muna ako. So, ngayon, uh, may ayusin ako na speaker, yung Broadway na C B fifteen. So, ayusin ko kasi nano yung tweeter niya siguro sa loob. Uh, may kumakalong-kalong o may umaalog-alog na tweeter siguro sa travel, uh, nalusen yung tweeter. So ayusin muna natin mga boss. So stay tuned. So ito yung aayusin natin. So check muna natin. Tatanggalin ko muna yung mga screws niya sa kanyang cover and syempre baklasin natin yung speakers and check natin yung tweeter sa loob. So since nabaklas ko na yung speaker, ayan, ito yung laman pala ng Broadway na C B fifteen na passive speaker. So may speaker, uh, yung magnet niya is tamang-tama lang sa pang event, uh, three inch coil, and syempre yung tweeters niya is ayan. Uh, yung tweeters niya is three hundred watts yan na ano na Broadway din, yung B C S uh, three hundred at or B C S three fifty, pero siguro uh, B C S uh, three fifty to uh, three hundred yung gamit nila dito. So ibabalik ko muna to kasi naayos na rin. Naayos na yung screw niya dito eh. So ayan, uh, nabalik ko na. And ibabalik na yung speakers dito. So ito yung mga screws niya. So ibabalik ko na lang. So guys, natapos din yung setup natin. So ayan, may dalawang par L E D. Uh, kinulang pa ko sa ano sa outlet o sa saksakan, kaya bukas na lang tatapusin to. So ito yung final. So ayan, may dalawang par L E D dyan para sa backdrop and may dalawang frontal na par L E Ds para sa nakaharap sa mismong magbe-birthday. So ayan yung nagbe-birthday, uh, ayan yung backdrop ng magbe-birthday. And yung gamit natin is uh, dalawang powered lang, uh, isang powered up ay active doon, uh, passive doon. So lalag may connection lang dito. So ito yung mga gamit. So dito lang ako magko-console. So ayan, uh, powered by Broadway. So ayan. So uwi muna ako kasi gabi na. And tapos na naman yung setup ko. And pa-finalize ko na nung bukas kasi kinulang nga ako sa ano sa wirings na para sa extension o para sa dalawang par L E D din sa backdrop. So yan lang mga boss. Oh, see you bukas.
Don't let them change you.
And things were broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. And hide it and fight it. So go on, go on, come on, leave me breathless. Make me feel, yeah, you make me feel shiny and new.
One, two, three.
Touch for you feel when your heart beats.